Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating pong topic sa araw pong ito ay ang lahat ng na kay Kristo ay wala na pong hatol. Napag-aralan po natin na ang pananampalataya ay may action. Una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, humingi ka ng tawad sa Diyos sa iyong mga kasalanan. Pangatlo, tanggapin mo si Jesus sa puso mo. Kung ginawa niyo na po iyan, una po, binigyan ka ng karapatang maging anak ng Diyos. Pangalawa po, binigyan ka ng buhay na walang hanggan. Everlasting life. Pangatlo po, tinatakan ka ng banal na Espiritu. Pang-apat, nakatira sa iyo ang banal na Espiritu. Ngayon po ang panglima. Wala na pong hatol doon sa na kay Kristo. Punta po tayo sa Romans chapter 8, verse 1. Ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. So, lahat po ng na kay Kristo, yun pong tumanggap kay Jesu Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon sa kanilang puso ng may pananampalataya, ay wala na pong hatol. Tingnan niyo po sa John chapter 3, verse 18. Panginoong Jesus po ang nagsasalita dito. Ang sabi po niya, ang sumasampalataya sa Kanya, ang sumasampalataya daw po kay Jesus, ay hindi hinahatulan. So, wala na pong hatol. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. So, yung pong hindi sumampalataya, may hatol na. Sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Sino po ba ang bugtong na anak ng Diyos? Ang Panginoong Hesukristo po. Kaya, ang hindi po sumampalataya sa bugtong na anak ng Diyos na si Jesus ay may hatol na. Pero kung sumampalataya po kayo kay Jesus, wala po kayong hatol. Okay po? So, punta po tayo sa pang-anim. Ang pang-anim po ay ang inyong pagkamamamayan ay sa langit. Your citizenship is in heaven. Sa Philippians chapter 3, verse 20. Ano po ang sabi?
Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. So nakita niyo po, no? Ang ating pong pagkamamamayan ay nasa langit. Our citizenship is in heaven. Okay? Ang tagapagligtas po ang Panginoong Hesukristo. Ang pangpito po, mayroon po tayong tahanan sa langit. Sa English po, mansion sa langit. Tingnan po natin ang John chapter 14, verses 2 and 3. Panginoong Hesukristo po ang nagsasalita dito. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Yun po, nung ang Panginoong Hesukristo po ay nabuhay na maguli at siya po'y umakyat sa langit, yun po yung sinabi niya, ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At ang sabi po niya sa verse 3 ay ito, at kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon. So, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, pag naipaghanda ko na kayo ng kalalagyan, ako'y muling paparito. Yun po ang second coming ng Panginoong Hesukristo. Ang kanya pong muling pagbabalik, ang kanyang second advent. At sabi niya, kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon. Okay po? So hanggang dito na lamang po at itutuloy po natin ito sa susunod. Okay po? Pagpalain nawa kayo ng Panginoong Hesukristo. Magpakahayag nawa siya sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.